Ang magkakaparehong karanasan ay hindi nangangahulugan na mayroong magkakaparehong epekto sa isang tao. Minsan ang isang karanasang nakapagpapabuti sa isa ay maaaring nakapagdudulot ng hindi magandang resulta sa iba. Ang buhay ay puno ng maraming aral na kapag ating natutunan ay magtutulak sa atin sa positibong pagbabago at paglago. At kapag hindi naman natutunan ang mahalagang aral, ito ay magdudulot ng pagkakabalaho. Magiging nakakapagod ang buhay. Umaandar, pero hindi umuusad. Parang sasakyan na hindi makaalis sa lubak na nakaharang. Magiging nakakasawa dahil iisa ang eksena. May nagaganap man pero hindi na bago at kaparehas lang din sa nagdaan. Hindi ganyan ang disenyo ng buhay. Nais ng Diyos na tayo ay lumago at magbago. Mahalaga ito lalo na dahil sa katotohanan na tayo ay mahina at nagkakamali. Ang paglago ang siyang nagbibigay sa atin ng pag-angat, pag-asa at pagtanaw sa mas mainam pang kinabukasan. Ang isang taong lumalago ay isang taong lumalaya sa kamay ng mapait na kahapon. Ang isang taong lumalago ay nagkakaroon din ng malawak na kinabukasan at mga posibilidad. Maraming dahilan sa pagkakabalaho sa buhay. Minsan dahil ayaw ng isang tao na magbago. Minsan dahil sa pag-aakalang hindi kaya. Minsan dahil sa pag-iisip na wala nang magagawa. At minsan din dahil sa nasa kontrol ng iba ang kanyang buhay. Maaaring nakatali ka sa nakaraan at nag-iisip na wala nang bagong darating dahil hindi mo na mababago ang nagdaan. Mahalagang maunawaan na ang pagbabago ay maaari pa ding maranasan at ang bilangguan ng nakaraan ay may limitasyon din ang kapangyarihan. Kung sa tingin mo ay kailangan mo ang pagbabagong ito, may pag-asa dahil ito ay nais din ng Diyos para sa iyo. Sa halip na ang pagkakamali ang magiging tatak ng iyong buhay, maaari na ang pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos ang siyang maging tatak nito. Sa Lumang Tipan ay makikita ang panalangin ni Haring David matapos siyang magkasala laban sa Diyos. Ang panalangin ito ay maaari mo ding sambitin at kagaya ni David ay lumaya sa kapangyarihan ng pagkakasala. Ilikha niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na matapat. Kung ikaw ay nagkamali, may choice ka pa rin. Mananatili ka ba sa pagkakalugmok o magsisisi at babangon mula dito? Tandaan mo na ang biyaya ng Diyos ay laan para sa iyo. Ang kapatawaran niya ay laan sa mga handang magsisi sa pagkakamali at kumilala sa kasapatan ng biyaya ng Diyos. Hindi kailangan ang nakaraan ang magdikta ng iyong kinabukasan. Ang biyaya at pag-ibig ng Diyos ay maaaring maging tatak ng iyong buhay kung ito ay iyong tatanggapin at gagawing tunay sa iyong buhay. Asa ka pa?